This is a highlight from the charitable works of Kalingap Rab. All credit goes to them.
Para sabihin po sa inyo na ayun,
Isang prank na dapat ikagugulat ng lahat, pero tila walang nakaramdam ng kaba.
Ito na po yung ano, huling,
last, ayan po, huling vlog po sa inyo ng Team Kalingap. Huling vlog na po sa inyo ng Team Kalingap.
ibig sabihin po, hindi niyo na po kami makikita niyan.
Mm, parang ito na po yung pinaka-last.
Pinakahuli na po ito.
Kaya hindi din po kasama si Kalingap Rab.
Opo.
Ah, kami na lang po yung inutusan niya para isabihin po sa inyo.
Ito na po yung huli natin pagkikita natin po.
Mm. Ano pong, ikaw po Nay, ano pong, ano pong masasabi mo? Bakit eh, huling pagkikita na po natin? Yung last na vlog niyo pala po kay Kalingap Rab, huli na pong pagkikita po ninyo yun nila Kalingap Rab.
Huli na pala po.
Hindi niyo na po makikita si Kalingap Rab. Pwede naman bro, kapag siguro pag nakasalubong nila sa ano, sa S M, ganun, or sa labasan, ganun po.
Yung sa labasan.
Ano po masasabi mo, Nay, na huling, huling vlog na po namin sa inyo?
Hindi ko po alam.
Hmm?
Ano po yung naramdaman niyo po nung narinig niyo po yun?
Hindi ko po alam.
Hmm, okay lang po ba sa inyo? Hindi po okay sa inyo? Kasi gusto din po namin, syempre, i-explain din po namin kay Kalingap Rab kung anong naging reaction niyo po sa loobin niyo po.
Yung sa loobin. Opo, yung sa loobin niyo po.
Ano po, ano pong okay lang po ba sa inyo? Anong naramdaman mo po nung sinabi po namin? Yun.
Medyo nalulungkot kami.
Hmm. Actually, ako din, kanina pa po kami nag-uusap ni J J na sobrang hirap po sanang sabihin, kailangan, kailangan po talaga.
Oo.
Hmm.
Ito, tanong natin. Ikaw, Chris, ano, okay lang ba sa'yo na hindi na kami mag-vlog dito? Ha, Chris?
Si Bea.
Ikaw, Bea. Okay lang ba sa'yo, Bea?
Okay lang sa'yo na hindi na mabalik si Kuya Rab mo dito? Ha? O malungkot ka sa...
O, si, malungkot ba kayo?
Malungkot?
Bea. Ikaw, Bea?
Parang naluluha sila.
Nalulo, naluluha ba sila?
Parang, parang malungkot.
Oh, ikaw muna, si, si Tatay.
Malungkot kayo.
Tatay Obet.
Kuya Rab kasi po, hindi po sa kanya, hindi po mapapaaral yung mga anak ko, hindi po kami mapapabahayan ng ganito.
Hmm.
Para po sa akin, kung di na po siya dito pupunta, nakakalungkot din po na hindi na namin siya makikita.
Biglaan lang din kasi po yung desisyon.
Opo. Okay lang po ang sa amin.
Naiintindihan niyo naman po.
Yun po.
Kahit anong rason po, maintindihan niyo po.
Yun po, naintindihan ko din po yun.
Pero sa tingin mo po, ano po yung dahilan? Bakit po i-stop natin yung pag-vlog po sa inyo?
Hindi ko lang po alam kung ano.
Hmm.
Thank you po kay Kuya Rab.
Oh, thank you po kay Kuya Rab. Ikaw, Chris.
Yung si Christine.
Ikaw na, Chris. Last ka na. Yun na, open na yung mouth. Okay. Konti na lang, open na po.
Yun na, yun na. Nahiya nga.
Oo.
Nahiya ka ba sa akin? Hindi naman ah.
Si Bea na lang mamay kay Chris, baka nahiya sa'yo, bro.
Oh, ikaw mag-mic kay ano, hawakan mo. Mapikit ako.
Ate.
Sige na. Na imbis na po na Tres Marias, meron din po siyang nakitang magkakapatid po na pares po nila.
Tutulong. Opo. Opo.
At tatawagin ko lang din po.
Hi. Hi, boys. Hi, boys. <laughs> Bakit ka tumawa? Wala pa kaming ginagawa.
Minsan, hindi kailangan magulat para magpasaya, basta totoo ang tawa at samahan.
Hi, Tay. Ang pangalan ko po is, ako po si Beshi.
Salamat sa panonood. Kung na-inspire ka sa kwento ngayon, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe para sa susunod na video. Kita-kits!